Pag ni-start.
Ah, maingay pag, na, pag, pag restart, maingay. Ah, ayan guys.
Ah, uh, isang linggo na.
Ah, isang linggo na maingay. Anong kla...
Oh, bihira lang naman ginagamit yan.
Anong...
Ranger nito.
Tama siya. Oh. Rada place. Saka ayan to, nagkaroon na rin ng tama itong kanyang ito.
Daan na doon.
Ayan guys, may gagawin tayo ngayon dito. STARTER ba ito guys?
Maingay. Ano na yan? Starter. Starter.
Ano mangyayari, Maje?
Ito, walang makakuha dito.
Okay.
Yan, lumamig. Bababa.
Ano nagiging problema ba, boss?
Bababa. Bababa.
Ha?
Bababa, starter.
Ha? Hindi, sabihin eh, ba't nyo pababa?
Ibababa.
Anong, ano nagiging problema nyo?
Ah, maingay. Pag ni-start.
Ah, maingay pag, na, pag, pag restart, maingay. Ah, ayan guys. Ito, guys, C two forty ba yan guys? C two forty po yan, ah.
Hmm.
C two forty to. Maingay daw ang kanyang starter. Kaya papababa natin guys. Yan guys. Yan si Bossing, oh. Yung may-ari. Yan, maingay daw. Ilang araw na boss na maingay yan?
Mga isang linggo na.
Ah, isang linggo na maingay. Anong kla anong klaseng ingay?
Oh, bihira lang naman ginagamit yan.
Crack, para bang...
Hmm, parang kumakalanti sa ilalim pag ini-start.
Ah, para may kalampag sa ilalim. Okay yan guys. Ayan guys, mamaya ito gagawin nating electrician, si Dan. Kakalas yung starter, medyo maingay daw, sabi ni Bossing. Ayan yung may-ari. Ayan guys, bago tayo mag-umpisa guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like, pa-share, at pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga share namin video ay ipopost. Okay guys, wait lang guys. At mamaya kakalasin na, palalamagin lang ng ating electrician yung makina, medyo mainit guys. Okay guys.
Ayan guys, pagka kayo magtatanggal ng starter, siyempre tatanggalin nyo yung, yung positive dito guys. Ayan, para hindi magkaroon ng grounded guys. Ayan guys. Ayan, tanggal yung positive. Kahit siguro positive, negative guys, pwede rin. Pero pinang mas maganda ang tatanggalin yung battery bago magtanggal yung starter. Positive guys, para walang maging grounded. Okay. O kaya para hindi mag-spark guys, pagka kayo naggagawa sa ilalim. Guys, yun nga pala yung starter na tatanggalin na yun guys. Ayan. Re reduction type yung kanyang starter guys. Reduction type. Ayan guys, kinakalas na ng Sir Dan yung, kanyang, yung starter nito. C two forty to guys ha. C two forty. Yun, kinakalas na yung starter guys. Ayan guys, oh, natanggal na. Medyo makalawang yung starter ni Bossing. Siguro matagal na itong dinubuksan boss, ano? Medyo may kalawang-kalawang na yung iba, oh guys. Oh. Sa tagal nang hindi nabubuksan. Yan ang check up ng ating electrician, si Boss Dan. Anong sira niyan? Maingay ba ito, boss? Ano? Maingay. Nag-iingay daw ito pag umi-start. Yan ang check upin. Bubuksan muna ni Sir Dan, guys.
Yung tama rin ring gear nito. Inihasa ko na yan eh. Oh. Pumantay na uli.
Ah, may tama ring gear niya.
Hmm, hindi mawawala yung ingay niyan.
Kung ba, sa ring gear may problema.
Pag pinapalitan mo yun, papalit din kayo ng ring gear nun. Papalit din kayo ng ring gear nun pagka ano.
Ayun yung sa may flywheel, ano? Yung ring gear, ano? Ayan guys, medyo may tama na ako niyang ring gear.
Oo.
Yung sa may flywheels, yung mismo tumatama sa starter, may tama na rin daw. Kaya, kaya nag-iingay, kaya nag-iingay itong ating starter na ito.
Inihasa ko na yun, eh, ganun.
Kung ba, parang dumadumi sa ring gear. Pero madumi na rin ito kanyang starter.
May carbon ba tayo nito, boss?
Oh, wala tayo niyang malaking yan.
Hahanap ako pa ng carbon nito. Alanganin yung isa.
Ayan guys, ito yung natama sa ring gear guys. So, yung ano yan, ayan, may tama siya. Oh. Nada place. Saka ayan to, nagkaroon na rin ng tama itong kanyang ito. Itong Bendix drive niyang ito guys. Oh. Kaya siguro masama na rin yung kanyang ring gear. Sa may flywheel guys. Kasi may tama yung kanyang Bendix drive yan guys. Kaya kita nyo naman guys, may puti-puti. Kaya may tama. Okay guys, yan ang nagkukos ng ingay guys. Yung kanyang ring gear may tama na. Ayan guys. Ayan guys, sabi ng ating electrician Sir Dan, baka daw hindi mawala ang ingay nito kasi nga baka na may problema ay yung kanyang ring gear guys. Yung tumatama din sa Bendix. Yun ang may problema. Pero lilinisin na rin namin ito kung total nababa na rin. Saka medyo madumi na rin, kaya lilinisin na rin guys. Ayan. Siguro mabawasan kahit konti guys. Hindi naman totally mawawala yung ingay kasi nga ang may problema yung ring gear niya sa may flywheel guys. Okay guys. Kaya guys, tip, tip namin sa inyo, pagka ganun may dumadaplis na at nag-iingay na, dapat pa-check nyo agad para hindi lumala. Kaya so medyo napabayaan kasi ito, matagal ng ganon. Kaya ngayon lang niya pinagawa yun. Medyo nagkaroon na ng tama yung kanyang ring gear, napabayaan niya. Kaya guys, tip sa inyo, pag nakaranas kayo, nakakaramdam kayo ng ganon, ipacheck nyo na agad para hindi na kayo duma-, uh, dumating sa puntong ganito na medyo hindi mawawala yung ingay ng starter nyo kasi gawa nga ng ang problema yung nasa ring gear na. Medyo mahal din yung ring gear na yun guys pag pinalitan nyo at saka malaking trabaho, ibababa yung transmission para mapalitan yung ring gear na yun guys ha. Saka nasa likod ng ano yun guys, nasa likod ng makina yun guys, malaking trabaho. Ayan guys, okay guys. Ayan guys, nilinis lang namin itong starter guys ha, walang ibang papalitan. Kasi wala namang naging problema. Ang problema lang talaga yung nasa ring gear. Yung, yung nasa may pulley guys, nasa likod ng makina. Nalinis na ng electrician natin yan guys, si Sir Dan, nalinis na yan. Inalis na yung
Dahil doon. Hindi nalapat ang ibang karbono. Ba't hindi nalapat to?
Okay, ito.
Pare, merong ganyan. Sa press na yung ano, no?
Oo.
Nakita mo?
Yan guys, uh, ibabalik na ulit namin sa, yung starter. Bubuuin na ulit guys. Kasi wala namang nakita sira. Nilinis lamang. Ang talagang may problema, yung kanyang ring gear.
Tagilid na tagilid.
Na doon, yung nakakabit sa may flywheel. Yun ang ring gear guys.
Inihasa ko, inihasa ko na ito. Tingnan mo.
Ah, nakahasa na dati yan.
Ha? Inihasa ko na yan. Oh. Nagpantay na uli. Yan oh. Nahabol ko na yan eh.
Ayun guys. Talagang yan ang may problema nakita ng ating electrician.
Ah.
Hindi titest ganyan, Dan.
Technique.
Hindi mo titest ganyan.
Technique. Tuloy. Hindi ko natitesting yun. Ganun. Testing natin.
Yan guys. Okay na yan. Mamaya, kakabit na ni Sir Dan yung starter na yan guys. Okay guys.
Ayan guys, okay na. Mamaya, i-start na lang yan guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at purpose guys. Pang C two forty to guys, ang makina to, C two forty. Okay guys, maraming salamat sa nanonood guys. Thank you guys. Guys, sana kahit pa paano may nakuha kayong tips sa amin at sana may natutunan kayo sa video namin sinare guys. Okay guys.